Hello mga beshi, inaya ko nga sila mama na maglibot sa patio. Meron nga palabas sa simbahan dahil malapit na nga piyesta sa amin. Pagpasensyahan nyo na nga dahil late upload na naman nga to i-upload ko.
Hindi.
Hindi nga kami sumakay sa rides dahil nahihilo si mama. Baka nga daw mas lalong sumakit yung ulo niya at masuka pa. Ayaw naman namin sumakay ni Tita Cha na kaming dalawa lang. Kaya naglaro na lang ako dito sa inahagis yung piso.
Kaya
Tuwing may peryahan nga, ito nga talaga gusto kong nilalaro. Minsan nga lang po ako magperya kaya pagbigyan nyo na nga po ako mga beshi. twenty pesos nga lang pinapalit ko. Nakashoot nga ako ng tatlong beses pero inubos ko nga dito. Nakaramdam nga ako ng gutom kaya naman bumili nga kami ng french fries. Alam nyo naman na food is life ang beshi nyo.
ay
Ayaw na ayaw ko nga na nagugutom ako. Bumili na nga din po kami Tita Cha ng fruity soda. Si mama naman nga ito'y binili inihaw na pusit. Tapos nilagyan nga niya ng suka na maraming sibuyas. Kinaumaga, umalis nga sila mama, iniwan na nga lang ako dahil tulog pa ako. May nagbigay kasi kay Athena na pambili ng betta fish.
ko
Lahat nga nang makita niyang isda, gusto nga niya mga beshi.
Tsaka
Tsaka na nga lang kami bibili na to kapag maayos na nga yung bahay namin. Sa ngayon nga, isang betta fish nga muna bibilin.
sa
Yung betta fish kasi kahit walang oxygen nabubuhay. May isang bata na naman nga masaya dahil nabili yung gusto niya.
may
Sana all.
Pagka-uwi nga po nila mama, nilagyan ko nga po ng tubig yung tank.
mineral
Mineral water nga po nilagay ko mga beshi. Dahil wala pa nga kaming islak na tubig na galing sa gripo. Baka kasi mamatay yung isda sa chlorine. Di ko nga muna sinalan yung isda sa tank, baka po kasi ma-water shock siya. Binabad ko nga po muna ng thirty minutes. Bumili na nga din po si mama na ipapakain dito sa isda.
Bumits
Marami na laman yung isang sachet. Bumili nga din sila nitong plastic na dahon. two hundred nga po yung binayaran nila kasama nga po isda, pagkain at dahon.
two hundred
two hundred plus nga daw po dapat pero okay na nga daw po yun.
two hundred
Thank you po sa discount.
Thank
Isa-isa ko na nga po nilagay yung nakuha kong shell nung nagbulinaw kami. Hinugasan ko na nga to kanina bago ko ilagay. Cute na nga ng isda ni Baby Athena.
ang
Mukhang nagugutom na nga kaya pinakain ko na. Umaga't gabi nga lang daw yung pagpapakain nito. Tapos limang butil nga lang mga beshi. Yung tank nga po pala na to one hundred pesos lang, nabili nga po ni mama sa nagtitinda ng mystery box. Bago nga matapos yung video na to, magsha-shoutout nga po muna ako mga beshi. Shoutout po kay Beverlyn Agustin, Sky Batak, at kay Victoriano Archaga, Cristel Empeño, Althea Carreon, Yara Casañares, Casey Lynn, Yana Marie at Leanne, Jancel Ann de la Cruz at Sofia Colin, Jade Angela Cuer, Lesa May Sayo, Jasmine Claire Amigo, Marjorie Matias, at kay Jai Kumar. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!